Kumusta naman kayo dyan, pati ang iyong employer?
Ah, ang, ang employer ko po ay sanay na po at hindi po siya nervous at lagi lang po dasal ng dasal. Yun po ang sinasabi niya sa akin.
Mhm.
Ako po ay kahit papaano na nervous din po ako sa nangyari sa akin noong isang araw po, nung unang araw.
Bakit? Ano nangyari sa'yo, uh, Miss Eva?
Inabot po kami sa labas nung nagkaroon po ng sirena na hindi ko po katabi yung aking employer at dahil nalaman ko po nung umaga na yun na marami po ang sugatan at na mga nasawi, kaya medyo kinabahan po ako dahil ibang klase po itong pangyayaring ito.
Mm-hmm. You thank God, safe naman kayo, naging uh, maayos naman kayo at hindi naman kayo na ano, no?
Oh.
Hindi naman kayo nasaktan.
Ah, opo.
Okay. Okay. Uh, diyan sa inyong lugar, uh, marami bang mga kababayan natin Pilipino na uh, nagtratrabaho rin diyan sa may Modiin?
Opo, madami po. Madami po kami dito. Meron po kaming grupo para po dito sa Modiin.
Oh, that's good. Uh, nagkukumusta naman po kayo? Kumusta po sila?
Opo. Okay naman po. Hindi po lumalabas. Ah, pag lumalabas lang po, bibili.
Mm-hmm.